Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ang bagong balita na kung saan ay controversial nga ang pagtatapos ng competition ng Miss Cosmo 2024 na ginanap sa bansang Vietnam. Na talaga namang pinag-usapan nga sa pagkaligwak ng pambato ng Pilipinas na si Miss Philippines na si Miss Ahtisa Manalo na dapat sana'y pumasok sa top 5, ngunit ang pumasok ay si Miss Vietnam. At walang statement rito ang Miss Cosmo Organization patungkol nga sa mga lumalabas na controversial sa katatapos na competition ng Miss Cosmo 2024. Pati nga ang CEO na si Bao Huang ay wala rin pong nilalabas na statement patungkol sa pangyayaring kinasasangkutan ng controversial ng Miss Cosmo Organization. Marami ngang nalungkot sa pagkakaligwak ng pambato ng Pilipinas na si Miss Ahtisa Manalo na hindi umabante sa top 5. Pati rin po ang mga Vietnamese ay nakisimpatya kay Miss Cosmo Philippines na si Miss Ahtisa Manalo at meron ding naiyak sa pangyayaring hindi nakapasok ang ating pambato na si Miss Ahtisa Manalo. Maging mga kapwa beauty queen na kasama ni Miss Ahtisa Manalo sa Pilipinas na talaga namang nagulat sa hindi pagpasok sa top 5 ng Miss Cosmo 2024. At isa nga rito ay si Michelle Marquez Dee bilang isang Miss Universe Philippines 2023 ay nagbahagi rin ng kaniyang simpatya at saloobin, at kasama na rito ay ni-unfollow mismo ang page ng Miss Cosmo Organization. Maging mismo si Miss Maria Ahtisa Manalo ay talaga namang binura niya mismo sa kanyang bio ang titulong Miss Cosmo Philippines 2024. Hinihintay nga ng mismo ng mga netizens kung maglalabas nga ba ang statement ang Miss Cosmo Organization patungkol nga sa mga isyong kinasasangkutan ng Miss Cosmo Organization. Kaya patuloy po natin na antabayanan kung ano man ang pangyayari o ano man ang ilalabas ng organization ng Miss Cosmo. Kaya patuloy din po tayong nakatutok sa channel na ito para sa iba pang updates. Maraming salamat po.
Ano kaya ang masasabi mo rito? I-comment mo dyan sa comment box at huwag kalimutang mag-subscribe para always updated. Ako po ang inyong lingkod, Akhiko Umali. Maraming salamat po.
Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click the bell para always updated sa bagong kaganapan.